Hi guys! Bisitahin natin ang palay dito sa Lopez Farm. Yan, Lopez Farm. Pero hindi amin. <laughs> Nakiki-farm lang. Ayan. Dahil mayroon ngang liga ng basketball ngayon ay medyo natatama-tamaan. Parang hindi lang medyo ang mga palay. Kagaya nito. Ayan. Kasi pagka nalakas yung ano, bato ng bola ng mga naglalaro, ay tinatamaan ang mga palay. Buti na lang at hindi naman masyado. Ayan. Sabi nga, hindi naman abutin ng ilang salop. Pero sayang pa rin sana. Kasi halimbawa, ganyan, oh. Sila ay naglalaro ng basketball. Tapos yung bola, lalo na pagka nagge-games na, ay napupunta nga dito sa palay. Kaya ganyan. Punta natin yung ibang ano naman, sa ibang direction. You see? Ayan. Dito naman sa gawi din eh. Ayan. Meron pa rin may nagagasak na palay. Ayan. Di naman pala, ano, di naman pala masyadong malaki. Ayan. Sa ngayon nga ay pasyal-pasyal tayo dito sa, ay, kala ko tatamaan ako ng bola. Sa, yan. Pasyalan natin. Baka akala ng ating bukid ay nakakalimutan ko na siya. Ayan. Di ba? Maganda na. Oops. <laughs> Maganda na ang kulay. Nagkukulay ginto na ang ating bukid. Ayan, tanawin natin. Mula dito hanggang ron ay nagkukulay ginto na ang paligid. Sa gawi doon ay na-harvest na. Tanging dito na lang sa Lopez Farm. <laughs> Lopez Farm ang hindi pa na-harvest. Medyo kinukulang-kulang pa ng tubig. Mga ilang araw lang ay ito ay ano, haharvestin na. Okay. As you can see, ayan o. Ilang araw na lang at ito ay iha-harvest na. Oh, yan. Ganyan na kaganda. Kulang pa yung kanyang pagkukulay ginto. Pero yan ay... Ay! Pauwi na ako dyan! <laughs> May tao sa amin. Ayan, ayan. Bye na sa inyo. Ah, papunta na! Dahil nga sa may humihiyaw na sa harap ng aming tindahan. Sige. Diba ang ganda? Bye! Mwah!